What's up, agent? Time check, 11:43 at nandito na ngayon tayo sa main. Since 8K followers na tayo, magko-costume tayo ng dinosaur at magbebenta ng icecandy at musubi. So, kailangan ko magpa-video. Hanap lang tayo. Yeah, pwede pawak buya. Paano lang, pa-video lang ako. Magko-costume lang ako, ya. Ito ya, patapat mo dito ya. Kanina di na tayo nakapag-video dahil masyadong rush na ako.
Follow nyo, pre.
And yun, kukostume na tayo habang nagbebenta ng icecandy. Kita-kits tayo dyan mamaya, main. At hindi, dito na nga tayo eh. Sa annex tayo magbebenta mamaya. Makakasawak na naman tayo sa ano, pinakamainit na araw habang nagbebenta. Kaya ayoko mag-ano eh. Idol! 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 Idol!
Lahat kayo hindi idol? Dol, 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 dol.
Meron niya, yun ang dami oh.
Yeah.
Idol, kami.
Follow ako yan.
Yeah, salamat ya. May pasok na nga pala sa candy.
Nakapalo na ako sa iyo eh.
Legal, ano kaya psychology, no? Tama ba? Nakapalo ako kay Kuya eh. Oh, salamat tol. Salamat sa lahat ng mga ibinigay mo sa akin pagmamahal. Tol, ano ba gusto niyo tol? Musubi tol, may better. Yeah, salamat sa pag-video ya. Ingat kayo sa pag-aaral ya. Shoutout kay Romero, GL Archie. Let's go. Yeah, salamat ya. Okay, let's start this shit, motherfucker. Ayan o, kaya kainit yung suot natin. Outfit check. Dinosaur in the main. And yon. Tol. Tol, bago gusto bumili tol ha. Pambaon tol. Oo tol, icecandy tol. Ayan tol oh. Okay, first come. Yo, may masubi ako dito ya, pambaon niya. Di ko alam yung sinasabi mo ya. Shoutout sa iya. Yon, dito na tayo.
Bahay pangarap.
Uy, bahay pangarap, Area F. Tol, kanina di kayo bumili ha. Bumili na kayo. Yon, dumadami na naman sila.
Kasi hindi mo ya.
Woo, 10 piso tol. Gusto mo 20 para may tubo naman ako kahit papaano.
Dalawa lang, kanina, kanina lang.
Let's go, man. Wala pa sila eh. Wala pa yung mga panghapon eh. Ano yan? Keep the change yan, lose the chance. Let's go! Unti na lang to, guys. Tol, shoutout tol. Anong section niya tol?
Ito, Marigold.
Bugoy na Koy Koy. Ano, subscribe niyo to. Bugoy na Koy Koy. Ikaw tol, oh. Oh, tol. Ano, para si Bruce Lee, tol. Ah.
Yeah, babalo kita.
Oh, yun, salamat tol ha. Abangan mo to. Oy, tol. Ano tol? Oy, tol. 10 piso tol. 700. Gusto mo isa?
Ayoko ya.
Ayun tol, oh. Isa lang, isa lang. Sige, kayo bahala tol. Baka na section niya tol.
AS11.
AS11, shoutout sa inyo. Ito yung mga nagkakati, kasama ko yun sila dati. Talaga labasan ng mga high school dito sa main.
Laki niyan, kawawa tayo dyan. Ipit tayo dyan, tol. Ipit tayo dyan. Ano tayo dyan? Corn beef. Magiging spam tayo dyan. Tol, anong hinihintay mo dyan, tol? Ba't di ka pa tumawid, tol? Uy, putang ina si Ben. <laughs> Si Ben! Tropa ko, classmate ko. Putang ina, nandito, tol. Gusto na, tol. Tong ina, tol.
Boy, gusto kong matikman yung ano mo, yung wasabi ba yun?
Wasabi, tol. Ang ina, tol.
Ano ba tawag doon?
Musubi, tol. Hindi wasabi, tol. Maanghang yung wasabi, tol, eh. Basta, tol, oh. Ang ina, tol.
Magkano ba yan, boy?
700 dyan, pero sa'yo, 39 na lang, tol. Ang ina, nakita ko yung classmate ko sa college, KLD.
Sige, boy. Bila ako, boy.
BSIS 112. Nakakamiss, nakakamiss, nakakamiss.
Pasok na nga eh.
Piliin mo yung pinakamatigas. Ay, pinakamatigas. Pinakamalaki, tol.
Okay na.
Saan ka galing?
Yaman ako sa tatay. Sa Belia.
Tol, salamat ah. Ingat ka.
Di man, ikaw rin.
Ingat ka, tol. Pag may ano ah, pag may sit kayo, inuman, sama ko.
Oo, ako nga, di.
Okay. Ingat, tol, ingat. Ay, ang ganda na ng katawan mo, tol. Dumadami na sila! Dumadami na sila! Dumadami na sila, mga alien. Tol, ano tol? Shoutout, tol. Sino yung magpapa-shoutout? Sino? Sige. May benta nga ako, tapos manghingi ka sa akin ng 5. Pag nakabenta na, pag naubos ko to. Sige, bili na kayo. Dalawa yun, tol. Yeah. O, dalawa. Gusto magpa-shoutout na itong tropa, magpa-vlog daw. And, tol, papidyo nga kami, tol. Papa-autograph lang ako sa kanya.
Respeto ko yan, respeto ko yan.
Papa-autograph ako, tol. Paano nga ako? Autograph ako, tol? Hindi, hindi, kahit star lang. Star. O, paano kita mabablog ka? Nakuryente, it's a prank! Oh, shoutout tol, oh, shoutout tol. Na-prank natin siya ng ano, ballpen na malupit. Tol, ano shoutout tol?
Shoutout ko nanay ko dyan.
Nanay niyang taong boy ulit. <laughs> Ayan na, dito tayo sa taga, ano, unti na lang yung musubi natin. At masyado mainit yung costume natin. Gawin pa rin natin lahat para sa araw na to. Di natin alam kung ulan yan mamaya. Let's go! Oh. Hello, shoutout! Wag, maasim yan eh.
Shoutout kay Kambal!
Ingat tol, ingat. Yo, what's up, agents? Time check, 12:52. And ubos na yung musubi natin. Ganun na naman kabilis. Fuck! Avocado, chocolate, saka bubble gum. Hello, yan na naman kayo. Di...
Magkano yung CND mo ya?
Ano, 10 piso to eh.
Walang piso?
Walang 10 piso to eh. Kunwari scripted, kunwari scripted. Okay, game. Yo, tol, anong section niya, tol? Ano, isa-isa lang kasi ang gulo. Ano, ikaw na lang. Hindi. Cherson. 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 Basta yun, ano grade niya na? Yun o! Tol, pa-video ako, tol. Papa-autograph lang ako.
Yun o.
Paano nga kuya, kahit star lang.
Yun o. Aray ko. Disease.
Ah!
May ground yun eh. Alam mo eh. Ano ba yung takot?
Bahala ka dyan. Ikaw tol, baka gusto mo tol ha. Yun lang tol. Ubus na yung musubi natin at icecandy, ito na lang natira.
Oy, Victor oh.
Yun oh.
Ay, nakuya ko, buraot ka dun oh.
Oy, dito. Aray ko. Tol, salamat tol. Picture tayo tol. Yo, what's up? Ngayon, pauwi na tayo. Dahil naubos na yung icecandy natin. Yo, excuse me ah, pwede ba video ko ya?
Pwede ya, pwede, pwede.
And yun, ito lang yung natira sa icecandy natin. At ubos na rin yung musubi natin dito sa DIHS main. Mamaya alas 3, doon tayo pupunta sa Area G sa Annex. And yun lang, update ko lang sa inyo kung gusto nyo sumali sa GC ko, Creative Minds. Comment lang kayo, comment down below kung gusto nyo sumali. And yun, yeah, anong section niya? Or nag-aaral ba kayo? Als, yeah, ingat kayo sa biyahe niya. Yeah, good shit yung mata niya. Mukhang good shit yung mata niya. Kaya tamang FT kayo ah. Tol, ingat tol ah. Ingat, yeah. Ay, muntik na tayo madapa. Yun lang. Hinabol ko yung dalawang lalaki na yun. Lakas daw ng tama ko, sabi niya sa akin. Nandito sila, naglalakad oh. Lakas ng tama mo. Ngayon, kala nila, hindi ko narinig. Lumapit ako sa kanila para ipawak sa kanila yung cellphone. Inutusan ko lang sila, di ba? And John, shoutout sa inyo, tol.
Naalala mo yung comment ko? Sabi ko, ang cute ko doon. Hello!
Saan? Ang cute.
Sa TikTok! Nakalimutan mo.
Hindi ko na maalala.
Post mo ako ya!
O, ayan o. Yun. Let's go.
Ya, post mo ako ya. Kuya, ang cute ng outfit mo.
Let's go. Salamat. Kamukha mo si ano? Chimpanzee.
Raven yan eh.
Chimpanzee ni Bananini. 1, 2. Naka-video ata to. Naka-video nga, naka-video. Ano section nyo? Ano section? Ay, 11B, shoutout sa inyo lahat. Ubos na yung icecandy at yung musubi natin. Alas 3, dun tayo mamaya sa Annex, sa Area G. And yun lang. Kita-kits. Hello po! Ah, nakalimutan. Allen, sir. Ano po? Allen po ba pangalan nyo? Kapitan Allen. Shoutout siya yung umubos ng musubi natin sa San Mateo. Let's go. Ay, salamat sa inyo ah. Ay, yung box ko, yung box ko. Ang gagawin mo dyan sa box na eh. Sabay, sabay, sabay! Te, ba't na sa'yo yan? Ba't na sa'yo? Ba't na sa'yo yan? Sama ng panahon ngayon, oh. Maaambon. Di ko alam kung bakit di na ata tayo makakabenta mamaya sa Annex saka sa Area G. Yeah! Mga kuya, excuse me po, baka pwede lang kayo maabala kahit isang picture lang, pang-post ko lang, okay lang sa inyo? Isa lang ya, isa lang ya, okay lang. Dito kaya, dito kaya. Ya, pa ako nga kuya. Picture tayo ya.
Video pala to. Wait nga lang ah. Yo, what's up? Time check, 2:51. Nandito ngayon tayo sa Dasmariñas North National High School. Na-late na ata ako, puta. Woo! Nakakainis naman. Pero tatry pa na natin para hindi sayang yung punta natin. Let's go. Time check, 3:16. Ang dami ng estudyante.
Picture mo naman kami, kuya.
O, yan to, video. Ang dami ng tao dito sa North. And John, ubos na yung musubi natin, dalawang piraso na lang at icecandy, siguro nasa kalahati pa. Ito, ang dami na ito. Punta ko ngayon, tol. Ano tol, kumuha mo si James Reid. Let's go. And icecandy.
Which one is it?
Flavor is bubblegum, chocolate, and avocado of the PowerPoint of Christmas galing Amazon Forest.
I bet that's crazy.
Crazy. Creative mind. Trust your crazy ideas.
Facts, facts.
Shout out, shout out, shout out. Tol.
Shout out sa'yo, sa tropa namin.
Shout out sa tropa dyan. Shout out sa tropa kong tomboy na nagnakaw ng ano sa ano, McDo. Tara tol, picture. Mga trabaho ng mga nagkakating. Tol, anong section nyo tol? Section. Anong section nyo?
Mulabi kami, oh, mulabi.
Molave, shout out sa Molave. Anong grade nyo na? Anong grade nyo na? Yo. Paubos na yung icecandy natin. Wala pa akong sticker, tol. Yun. Abangan nyo yung mga pinapahunt ko. Mamaya may papahunt ako. Tapos yung mga challenge natin. Kung gusto nyo sumali sa GC, comment down below. Okay, tol. Salamat, tol, ah. Salamat, tol. Okay. Tuloy-tuloy lang bomba. Up, agents. Time check. 3:53. Unti na lang yung icecandy natin at isang musubi na lang ang natitira dahil mabilis maubos dito pa rin. Dito tayo na Dasmariñas North National High School. Since 8K followers na tayo and road to 10K, kapag nag-road to 10K, mamimigay ako ng cap, shades, saka ng mga hoodie. At isa lang ang mananalo nun ha. Abangan nyo na lang sa aking FB page. Mag-update ako doon. Kung gusto nyo rin sumali sa aking GC para mas lalo kayong updated, comment down below. I-comment nyo is join. And ito nga pala yung ipapahunt natin ngayon. Columbia. Columbia to for ano to, medium size. Tapos jeans pambabae. Hinaluan ko na lang to dahil baka may pagbigyan kayo. And laban nyo na lang to dahil matagal na tambak to sa ano ko, sa sako dun sa bakuran dahil nag-uukay kami. Ngayon, ipapahunt ko na lang. And dito ko siya ilalagay. Dito ah. Tandaan nyo ah, dito ah. Yan, dito yan. Tapos, di ko na alam kung ano yung gagawin ko. Siguro mamaya na lang ako magpapabigay. Yan. Tumitingin-tingin lang ako sa tabi kasi baka may makita, ilagay ko doon. Tapos iba na yung makakuha, di ba? Sayang naman. Sayang naman yung mga nanonood sa akin. And yun lang, dito ko ilalagay ah. Yan, abangan nyo.
Go. Yo, what's up, agents? Ngayon, nandito tayo sa KLD at nakakamiss magbenta dito. Alas 4 na and 16, dito tayo sa lugar na to. Let's go. Nakakamiss. Ano pong masabi nyo? Nakakamiss po, di ba? Ba't mo kilala? Let's go, let's go, let's go. What's up? Time check, 4:38. Uy. Ano ba? Ano bang ano nyo? Ba't iba-iba? Taga saan kayo? Mga taga saan kayo?
Salitran.
Ano course nyo? Ano course nyo? Course 1, course 2, course 3.
Course 5.
Oh, let's go.
Course 1.
Tara, ano muna tayo?
Nice niya.
Tol, sigaw nga tayo, sabay-sabay ah. Ah. Hindi ako. 1, 2, 3, pag bilang 1, 2, 3 ah. 1, 2, 3. Ah! Ang ingay, ang ingay! Guard, may mga maingay dito. <laughs> So, dito tayo sa KLD para magbenta ng icecandy. Let's go. Tol, salamat tol ah. Okay, tol, ano ba flavor tol? Marami akong flavor tol. Meron akong bubble gum, bubble gum, bubble gum, bubble gum. <laughs> Bubble gum na lang tol, puro bubble gum na lang tol.
Pa-picture lang ako, idol.
<laughs> Aray! KLD, lapitan natin sila. Napakaunti na lang tong mabibilang na lang sa daliri yung icecandy natin. Tol.
Haba naman ang buntot mo.
Oh, tol, wala pa yan. Oh.
Yo, what's up, gang?
Oh, what's up? Ay, sorry po ulit. Let's go! Malapit na tayo maubos at umuwi at para magpahinga. Nakakapagod tong araw na to. 11 pa ako nagbebenta. Yo, what's up, Raven? Kailangan natin maubos siguro. Tama na to. Cards yan, no? Patikim nga ako niyan. Video mo.
Tanga, sira na yan, gago.
Ang aso. Tawag yan, association. Ay, talagang umano pa siya. Mga association. <laughs> Ang daming aso. <laughs> Yan. Ito na yung icecandy natin. And, yung inano ko kanina nga pala, pinapahunt. Kuhanin nyo na dun. Bubble gum lang yung natira eh. Pero safe na yan. Kanina pa tayo nagbebenta ng 11 ngayon. 5:01 na. Talagang pagod-pagod. Let's go. Tol, pabidyo nga ako, tol. Outfit check lang ako, outfit check.
Ah, balagbag oh. Kain lahat. Kain lahat, tol.
Kain, kahit bakla, tomboy, butiki, baboy.
<laughs> And yun, tapos na tayo magbenta ng icecandy. Salamat sa mga bumili para sa araw na to. Sa eskwelahan na Sa eskwelahan na main, sa annex, at pinaka-lastly dito sa KLD. Salamat sa inyo lahat. Popost ko yung picture natin mamaya at yung mga videos natin. So, salamat. Araw-araw sipag lang. <laughs> Araw-araw sipag lang. Dahil hindi naman para sa akin itong ginagawa ko, kundi para sa bahay, ganun. Pambili ng pandagdag, kuryente, bigas. Yun lang. Para sa mga nagsasabi sa akin dyan, mga humingi. Di pa po ako kumikita sa aking FB page. Wala po akong kumikita through online. Di ako kumikita, pinagkakita ko lang talaga itong pagbebenta ko ng icecandy at musubi. Yun lang. Wala akong kinikita malaking pera. Siguro balang araw magkakaroon tayo ng ganun at hindi ako magiging madamot para sa inyo. Yun lang, agents. Creative minds, plus your crazy ideas. Car accident kayo tol ah. Nandito ngayon tayo sa DJ Press. Kung saan tayo nag grade 12 at irregular ng grade 11. Hinanap ko yung gwardiya dahil may ibibigay tayong isang kagamitan sa kanya. Hoy tol, shout out sa'yo tol. Ano section mo tol? CBF 11 tol, shout out sa'yo tol. Sa kanya mga gwardiya, na-miss ko pumasok dito eh. Hello ma'am. Nakakamiss dito. Ah. Damn. Nakakamiss mag-aral. Shoutout kay Sir Sandy, ang naging teacher namin sa TDI. Yun lang, yun lang. Let's go. Baka pagalitan tayo.